Greetings mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita TV. Ang ating topic ngayong gabi ay ano ang dapat gawin kung gusto mo nang bitawan ng isang medalyon, lalong-lalo na ang occult na medalyon. At shout out nga pala sa nagbigay ng idea sa napakagandang topic na ito, Martin Jacob Banila. So kung bago ka pa lang sa channel na ito, please tulungan niyo ako lumago aking YouTube channel. Please paki-subscribe po, paki-like ng video, and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa ating mga future topics. So wag nating patagalin, magpatuloy na tayo. So ito mga migs, kung meron kayong medalyon, lalong-lalo na pag occult, so focus tayo sa topic na ito sa mga occult na medalyon. Kasi po, ang mga occult na medalyon ay konsagrado yan. Tapos binuhay. Ibig sabihin ng binuhay, may sapi yan na spirit guide. At syempre, pag ang spirit guide ay hindi mo nadasalan, hindi natin malalaman. Ang iba doon, kusang aalis. Okay sana kung ganon. Pero kung ang spirit guide doon ay elemento or something diabolic na entity, maaari kang rabueltahan yan at maaari kang gambalain. Kasi yung mga elemento na yan, yung mga fallen angels na yan, kailangan nila ang pagdarasal natin. It's because habang nagdarasal tayo, sa tuwing iihip tayo or may salita na lumalabas sa ating bibig, tapos ang dasal na yon ay patungkol sa kanila, meron tayong life force na binabahagi. So yun yung pagkain nila. Kung tayo dito sa mundo ng mga buhay, pagkain natin ay yung mga pangpisikal na pagkain, sa kanila ang kalakaran doon ay enerhiya. Ito advice ko lang. Kung may balak kang bitawan ng isang medalyon, dapat alam mo kung paano protektahan ang sarili mo kung sakaling balikan ka ng guide ng medalyon na yon. Kung hindi ka magpapaampon or lilipat sa isang deity, hindi ka pupuder sa isang deity pagkatapos mong iwan ang medalyon na yon, dapat lang na ikaw sa sarili mo ay mataas yung frequency mo. Marunong ka mag white light shielding meditation at marunong ka ring mag-grounding para hindi ka nila mabalikan. Pero kung hindi mo alam ang mga bagay na yon, dapat pag-iwan mo sa isang medalyon, dapat may lilipatan ka na isang deity. Dahil yung deity na yon, yun ang aampon sa'yo at pagpupudiran mo para di ka mabalikan nung deity ng isang medalyon na iniwan mo.
Kadalasan sa mga nangyayari dito sa Pilipinas, kasi majority naman sa relihiyon ng citizen sa Pilipinas ay Katoliko. So, pag iniwan nila ang mga occult beliefs nila, ang nangyayari ay nire-renounce nila. Pagkatapos nilang i-renounce, dinidedicate nila ang kanilang buhay o espiritu kay Yeshua, Jesus Christ, kay Jesus. Dahil pag wala kang statement or hindi mo sinabi na i-renounce mo na or bibitawan mo na, may authority pa rin sa'yo ang mga fallen angel na yon. Pwede ka pa rin gambalain. Yung sinasabi nila na ilibing sa lupa o di kaya ay sunugin, may proseso yan. Dapat sinusurrender yan sa pare. Kung pagkatapos mong iwan ng occult beliefs ay doon ka pupunta sa pagiging Katoliko. So sa pare ka hihingi ng tulong. Ang gagawin nila dyan, gagawa nila ng exorcism prayer yung medalyon para mabaklas yung masamang espiritu bago nila ilibing or kung pwedeng sunugin, sinusunog nila. Hindi mo pwede na basta-basta mo na lang iiwan o kung wala kang gagawin o wala kang backup. Dahil 100% babalikan ka ng spirit guide nun kasi gusto nila nang dinadasalan sila kasi kailangan nila ang enerhiya na binabahagi mo. At the same time, tutulungan ka nilang makagawa ng milagro para maniwala ka na sila ay Diyos. Kung ibang relihiyon naman ang lilipatan mo pagkatapos mong iwan ang iyong occult belief, much better na pumunta ka sa inyong pastor or kung sino man ang leader ng inyong simbahan. Kung sakali magiging atheist ka, wala kang relihiyon na sasalihan, much better marunong kang mag-meditate, white light shielding para hindi ka nila mabalikan, pati pamilya mo. Kasi gagawa at gagawa ng paraan ang mga espiritu na yan na bumalik ka sa kanila. Kunwari, nagagamit mo yon sa panggagamot. Bibigyan nila ng sakit ang membro ng iyong pamilya para magdasal ka uli sa kanila. Kung ikaw naman ay walang shield o wala kang deity na pinupudiran na paglilipatan mo, so maaaring ikaw ang bigyan ng sakit para ikaw ay magdasal sa kanila at bumalik. At pagkatapos nun, mawawala yung sakit mo. And worst case scenario dyan ay sinasapian talaga. Sinasapian yung mga tao. Marami ng senaryo dyan, mga manggagamot na sinurrender yung kanyang mga gamit, sinapian sila. Itanong nyo yan kay Father Darwin.
Sa Bohol. I'm not sure, i-correct nyo lang ako kung mali ako. Pero sa pagkakaalam ko, nasa Bohol yan si Father Darwin, isang exorcist priest. Marami na nangyari doon, experience nila. At hindi lang kay Father Darwin, sa ibang mga exorcist priest, may mga ganyang experiences na kapag nirenounce nila or sinurrender na nila kanilang mga gamit, yung iba sinasapian. Maswerte ka kung ang iyong gamit ay hindi pa tapos debosyonan. So maaaring mahina pa lang ang kapit sa iyo or authority sa iyo ng fallen angel na yon or yung elemento na yon. Pero kung nagagamit mo na ito, parati mo na itong nagagamit, so mas delikado. Kasi hawak ka na ng espiritu eh. May kumpakto na kayo. Alam nyo kasi, pagpasok sa mga ganyang larangan, hindi yan parang laro-laro lang. Gusto lang magkakuha ng kapangyarihan. Yung iba, kunwari gustong makatulong, pero yung nasa utak ay gustong magkapera. Hindi ko naman nila lahat, pero yung iba dyan, majority dyan, ang motivation talaga nila ay pera, donasyon. Secondary na lang yung gustong tumulong. At pangalawa na rason, ang Pinoy ay swapang sa kapangyarihan. Halata naman kasi makikita naman sa mga politiko natin. Tapos ang lihim na karunungan ay libre. So magkakaroon ka ng kapangyarihan. So yung mga swapang, syempre, sasabay din sa ganitong kalakaran. Pag pumasok kayo sa mga lihim na karunungan, dapat alam nyo kung paano lumabas at meron kayong pundasyon o meron talaga kayong purpose. Yung meron kayong pinaglalaban na kailangan nyo ang kapangyarihan na to para maisagawa yung inyong mga pinaglalaban. So I think yan lang muna sa ngayon ang ating pag-uusapan. At sana meron kayong natutunan at mayroon kayong nasagap na mga bagong impormasyon sa mga binahagi ko. Ang ilan sa mga impormasyon o logic na binahagi ko sa videong ito ay resulta na rin sa mga pag-interview ko sa mga taong dumaan na o nagsaliksik rin sa lihim na karunungan. So mga migs, kita-kits na lang tayo sa susunod na video. Salamat sa pagpanood.